Kamusta mga boss, mga master? Ang akin nga pala ibabahagi ngayon ay meron akong nabalitaan. Isang senator na dating mataas sa P N P, may kakayahan pala siyang makipag-usap sa duwende, no? Panoorin niyo ito.
Linyo, maayong gabi Linyo. Linyo, narito po ako. Meron po akong pakay po sa inyo. Kasi po ang dami po talaga mga followers po natin na natatakot po tungkol po sa kidlat kasi po ang dami na pong namamatay doon sa kanila na tinatamaan kasi meron po tayong followers doon sa kanilang area kung saan po tinatamaan po ang kanilang uh, mga pamilya. Kawawa po. Sunod-sunod po yung nangamatay doon sa kanila dahil po sa kagagawan po ng panahon na hindi maganda. Magandang gabi ulit sa iyo, Linyo. Linyo. Ay, salamat Diyos ko. Narito po si Linyo, guys. Salamat, Linyo. Narito ka ngayon. Uh, kahit medyo uh, maulan, no? Narito po ako, Linyo, kasi po ang dami pong natatakot tungkol po sa kidlat. May itatanong lang po ako sa iyo, Linyo, kung maaari. Meron po bang uh, pangontra po sa kidlat na ang tao ay hindi po tinatablan po ng kidlat sa tuwing uh, sumama yung panahon? Lalo na, pang, lalo na po ngayon na ang dami pong namamatay dito sa mundo namin dahil po sa kagagawan po ng panahon na kidlat po. Ay, salamat. Ah, guys, meron po siyang ituturo sa atin, guys. Meron pong pangontra. Sa lahat po ng mga followers natin, ito po yung sinasabi ni Linyo. Pakinggan po niyo mabuti para po meron kayong depensa po kung saan man kayo makapunta na lugar na medyo uh, tinatamaan po ng kidlat. Ang sabi po niya dito, ang pangontra po sa kidlat kung kayo ay naabutan po sa area. Kung meron po kayong dalang lighter, dapat po, kung meron kayong itak o gunting, dapat po daw putulin po ninyo ang inyong uh, buhok. Tapos ninyo, pagkatapos putulin ninyo, ano pa ang gagawin? Pagkatapos po daw ninyong putulin po yung ano guys, yung buhok po ninyo. At saka sunugin po ninyo. Tapos pagsunog, ah, ano lang, ah, sa, sa Bisaya, iitsa lang po daw nimo doon sa ano, sa labas po, yung sinunog na buhok. At saka iepekto na po ay hindi po makakatalab po yung kidlat. Salamat, Linyo. Ano pa, Linyo, ang maituturo mo? Meron pa ba na pwedeng idea po kung wala man silang uh, pananggang uh, pamputol po sa buhok o yung lighter kung wala?
Sabi po niya guys, dapat po daw talaga na yun po ang inyong dalhin sa tuwing kayo ay saan man kayo pumupunta. Kasi po ang sabi ni Linyo, wala pong iba ang pinakamabisa ngayon na paraan na pangkontra po sa kidlat. Tulad po ng buhok na susunugin po ninyo, na putulin po ninyo ang sarili po ninyong buhok at saka uh, doon mo ilab, uh, doon mo sa labas po ilalagay po yung buhok. Tapos huwag kayong matatakot na hindi po kayo natatablan. Yun lang po ang paraan po, sabi ni Linyo. Linyo, maraming salamat Linyo sa uh, nakahatag na po kag uh, tulong sa followers po natin dahil po ay grabe po ang sobra po nilang uh, takot po ngayon, lalo na po sila ay doon sa kanilang bukid na meron po silang kalabaw na inaalagaan, lalo na po ay tag-ulan kasi doon sa kanilang kapitbahay po ay yung kamag-anak nila at tinatamaan po ng kidlat, namatay, namatay taon Linyo. Kaya naisip ko na lang dito na ikaw na lang talaga yung uh, paraan na makapagbigay po ng tulong sa mga followers natin na nangangailangan po ng tulong ninyo. Oo, salamat ninyo. Kumusta ka naman? Okay lang po ba yung hari po ninyo? Hindi po ba sila uh, nag-imbita ulit sa akin? Ay, thank you po. Sabi po niya guys, hindi pa po daw uh, nag-iimbita po sa atin yung hari po nila. Bakit po ninyo ay hindi na po sila nag-imbita sa akin, uh, sa akin po? Nag, na-open po ba sila o uh, naiubos? Ay, thank you, thank you guys. Hindi po na ano, hindi po talaga daw uh, na-open po yung ano, yung hari po nila sa atin kasi po naipagliban po na ano, yung hari po nila na imbitahan tayo ulit. Bakit po ninyo? Ay, ang dami po daw ang dami po daw yung ano guys, uh, kanilang mga uh, ginagawa po doon, kaya wala po na ipagliban muna yung ano, yung daganag kuan ay ng lupad-lupad yung pag-imbita sa atin. Linyo, sabihin mo lang sa akin na kung ako ay imbitahan po niyo ulit sa hari po niyo. Handa po akong tumugon na uh, sumama sa inyo, basta ipangako mo lang sa akin na alagaan mo po ako tapos makakabalik po ako agad dito sa mundo namin, ha. Oo, salamat Linyo.
Totoo lang mga boss, mga master, hindi ko alam kung totoo ang video ito. Pero mukhang totoo. Dahil totoo naman talagang may duwende. Totoo naman talaga na may mga kapre, may mga elemento. Ang kanya, nakakausap niya na hindi pinasalta sa tao. Ibig sabihin lang ito, good ng duwende ito, hindi ito masamang duwende. Kaya nakakausap niya. Kagaling nga lang dito. Bilay mo nga naman, isang senator, isang pinakamataas dati sa hepe ng ng P N P, P N P chief. Nakakausap ang duwende. May kakayahan pala siya ng ganun. Hindi natin akalain na pati pala mga high rank na ganyan ay sadyang naniniwala sa ganun. Siyempre, ano, paano mga boss, mga master, God bless.